Napansin ng taong ito na nawala na siya nang makita niyang wala ng reaksyon. Hindi ito dahil sa katahimikan. Ito ay dahil sa kawalang interes. Maari niyang pag-usapan ang nakaraan, ang mga kanta, ang mga lugar, ang mga pangako. Ngunit wala nang nagpapaalab ng anumang bagay. Ang dati nang kumikilos, ngayoy ingay na lamang. Sinusubukan ng taong ito. Ipinupukol ang mga salitang dati nang nakasakit. Sinusubukan ang mga pangungusap na dati tumatalim. At wala siyang natanggap. Walang ibang tingin. Walang kakaibang kilos. Walang pahinga. Dahil wala nang hidwaan. Walang pagnanais. Walang buhay na alaala. Patuloy ang taong ito. Ngunit ang lahat ng kanyang natagpuan ay ang kawalan. Dahil ang kawalan ay hindi humihiyaw. Ito ay tahimik. At ang tunay na katahimikan ay hindi mula sa taong nawawala. Ito ay galing sa taong narito, ngunit hindi na nakakaramdam. Nagsimula nang mapansin ng taong ito na siya na lamang ang patuloy na sumusubok. At ang kabilang panig, iyon na akala niya ay sumasagot pa, matagal nang umalis. Hindi sa katawan, kundi sa kaluluwa. Hindi dumating ang wakas na may sigaw. Dumating ito na may kapayapaan. At tanging naunawaan ng taong ito nang makita niyang ang pag-alala ay wala ng bigat. Walang sakit. Walang pananabik. Tanging ang wala. Hindi ito nangyari ng minsanan. Nangyari ito sa isang karaniwang araw. Sa isang random na pangungusap. Sa isang anumang pagtatangkang buhayin ang bagay na wala ng ibang mapag-ugatan. Ipinahagis ng taong ito ang alaala, umaasang magkakaroon ng reaksyon. Parang nagtatapon ng bato sa isang lawa, umaasang makikita ang mga alon. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi kumilos ang tubig. Walang paggalaw. Walang senyales ng presensya. Dito na nagsimula siyang mapansin. Na wala ng anuman sa lugar na yon. Akala ng taong ito ay ang oras ay isang siklo. Na ang mga nawawala ay nagbabalik. Na ang lumalayong tao ay nagbabalik. Ngunit hindi niya naunawaan na may mga tao na bumabalik at ang kanilang natagpuan ay tanging ang bakanteng espasyo. Dahil ang kabilang panig ay hindi naghintay. Naunawaan ng kabilang panig. Tinanggap. Isinara. At nagpatuloy ng may kapayapaan. Walang sigaw. Walang paliwanag. Walang pagtalikod sa pinto. Tanging isang araw na nawala ang lasa ng pag-alala. Pagkatapos ay nawala ang tunog. Pagkatapos ay nawala ang kahulugan. At ngayon hindi na ito karapat-dapat banggitin.
Ang taong ito ay sumusubok na pag-usapan ang kami. Ngunit naging iyon na isang bagay na malayo, hindi tiyak, at hindi na mahalaga. At masakit itong mapagtanto. Masakit mapagtanto na ang ibang tao ay hindi na nagtatanong o nagtatangkang intindihin. Walang tanong. Walang reaksyon. Walang pagdurusa. Dahil noong ang damdamin ay naging kapwa, bawat salita ay sumasakit. Bawat kawalan ay isang sigaw. Bawat mensahe na hindi sinagot ay nagiging isang butas. Ngunit ngayon wala na. Ang taong ito ay binanggit ang isang kanta. Ngunit ang kanta ay hindi na tumutunog. Dahil ang alaala ay nasira na. At kapag ang alaala ay nasira, wala nang dapat na muling itayo. Ang alaala ay patuloy na umiiral, ngunit wala nang puwang upang manirahan sa sinuman. Ang pangalan ay hindi sumasakit. Ang amoy ay hindi kumikilos. Ang boses ay hindi umaabot. Ang ugnayan na wala na ang bisa. Ang taong ito ay nagpipilit na parang ayaw tanggapin ang katapusan. Ngunit ang katapusan ay nangyari na. Nang walang ingay. Nang walang babala. Nangyari ito sa loob ng iba. Sa eksaktong sandali na ang pakiramdam ay huminto na sa pagiging hindi maiiwasan. At naging isang pagpili. At ang pagpili ay hindi na muli. Ang taong ito ay naniniwala na mayroon pang oras. Ngunit ang oras ay hindi na nagbibigay. Dahil ang oras na lumipas ay hindi na nagbabalik, at ang natirang oras, ngayon ay para sa ibang yugto, para sa ibang siklo, para sa ibang tao. Ang taong ito ay patuloy na nag-uusap tungkol sa nakaraan, ngunit hindi napapansin na ang nangyari ay hindi nakapareho. Dahil ang kabilang panig ay hindi nagsara na may galit. Nagsara ito ng may pagkamaduro. Sa malinaw na pag-isip. Sa kaliwanagan. Ang taong ito ay unti-unting napapansin. Sa mga detalye. Sa ehay na wala ng sigla. Sa kumusta na hindi umaasa ng sagot. Sa tingin na dumadaan. Sa presensya na hindi kumikilos. Sa tawa na hindi na lumalabas mula sa puso. At sinubukan niya. Sinubukan niyang ulitin ang mga eksena. Sinubukan niyang magpasimuno ng selos. Sinubukan niyang gamitin ang nakaraan bilang argumento. Ngunit wala sa mga ito ang may epekto sa sinumang hindi na nakaramdam. Walang nag-udyok sa sinumang nalampasan na. At ang pinakamasama ay hindi ang ma-ignore. Ito ay ang ituring na parang normal lang. Na parang ang lahat ng naging dakila. Ngayon ay isa na lamang lumang katotohanan. Ang taong ito ay unti-unting nakakapansin. Dahil ang kayabangan ay pumipigil upang makita ito ng sabay-sabay.
Kaya't siya ay nagmamasid sa mga katahimikan. Sa kakulangan ng mga tanong. Sa tunay na kawalang interes. Dumarating ang pananaw kapag ang iba ay hindi na nakikipagtalo. Hindi nanggaganti. Hindi humihingi. Hindi na gusto. At ang taong ito ay nauunawaan na ang magmahal ng mag-isa ay hindi marangal. Ito ay nakakapagod. Dahil ang pag-ibig na nag-iisa, naging pagtitiyaga. Naging pagkagapos. Naging pagdepende. Ngunit hindi kailanman naging muling pagkakaugnay. Ang taong ito ay nagsisimula ng mapagtanto kung ano ang kanyang nawala. Ngunit nagsisimula lamang makilala ito kapag siya ay nawalan na ng lubos. Tanging pagkatapos makita na ang isa ay hindi na nakaramdam ng sakit, ni galit, ni sama ng loob. At kapag ang kabilang panig ay hindi na nakakaramdam ng sama ng loob, ito ay dahil siya ay gumaling. At kapag gumaling, hindi na babalik. Dahil ang bumabalik ay ang kailangan pang ayusin. Ngunit ang nag-aayos, hindi na bumabalik. Ang taong ito ay napagtatanto na siya ay nawalan kapag siya ay nagsasalita at ito ay tinatanggap ng may kagandahang asal. Sa kabaitan. Sa hangganan. Dahil ang hindi na umiibig ay umurespeto. Ngunit hindi na nagbibigay ng anuman. At ang pinakamabigat na sakit sa lahat ay makita na ang oras ay kumakuha ng isang tao na naroon pa sana. Ngunit ngayon wala na. Ang taong ito ay nagsisimula ng tumingin pabalik sa paghahanap ng mga senyales. Mga alaala. Mga pagkakabuhol. Ngunit ang lahat na kanyang natagpuan ay isang echo. Isang nakaraan na walang kasagutan. Isang kawalan na walang direksyon. Dahil hindi ang isa ang umalis. Ito ang taong ito na nagtagal upang mapagtanto na ang presensya ay may takdang panahon. At hindi lahat ng pag-ibig ay nakakatagumpay sa kawalang aksyon. Hindi lahat ng pasensya ay walang hanggan. Hindi lahat ng damdamin ay nag-aantay. Ang taong ito ay hindi pinahalagahan ang kakayahan ng iba na magpatuloy. Inisip niyang maaari siyang bumalik anumang oras. Ngunit ang puso ay hindi relo. Ito ay tulay. At ang tulay, kapag nasunog, hindi na matawid. Ang taong ito ay nakakaramdam ng kawalan. Ngunit tanging pagkatapos na ang presensya ay naging alaala. At nais na bumalik, ngunit ngayon ay may natagpuan na isang hindi nakikitang hadlang. Na ginawa mula sa lahat ng hindi nasasabi. Mula sa lahat ng napabayaan. Mula sa lahat ng sinikmuraan ng iba hanggang sa huminto sa pakiramdam. Ang taong ito ay napagtatanto. Ngunit huli na. Dahil ang katahimikan ngayon ay hindi nawala. Ito ay punong-puno ng iba pang katotohanan. Iba pang pagkikita. Iba pang mga pananaw. Ang taong ito ay hindi na alam kung paano pumasok. At ang kabilang panig, hindi na alam kung paano buksan. Dahil upang muling bumukas, kailangang muling makaramdam. Ngunit hindi na siya nakakaramdam.
Wala nang pagnanais. Walang kakulangan. Walang galit. Wala. O katapusan ay ito. Hindi ito laban. Ito ay kawalang interes. At napansin ng taong ito. Kapag lahat ng sinisikap na gisingin ay tinatanggap ng may kapayapaan. Kapayapaan. Ang pinakamabisang tugon. Dahil ang kapayapaan ay dumarating lamang kapag wala ng ibang dapat sabihin. Walang dapat gawin. Walang kabuluhan. Inaasahan ng taong ito ang pagsisisi. Inaasahan ang pag-aalala sa mata ng iba. Inaasahan marahil ang isang pira ng sakit. Ngunit wala siyang nakita ni isa roon. Ang nakita niya ay kapayapaan. Isang kapayapaan na nakakainis. Na nakakalito. Dahil ito ay nagbubunyag na may isang tao talagang natutong mabuhay ng wala. At marahil mas mabuti na ganito. At ang pinakamasama, ang taong ito ay nagsisimulang maunawaan na ang oras na ginugol ng malayo ay mas nakapipinsala kaysa sa anumang laban. Dahil ang oras ay hindi sumisigaw. Wala itong inaakusa. Ipinapakita lamang nito. At ang ipinakita nito ay ang pag-ibig kapag hindi ito inalagaan ay nagwawalay. Hindi ito nagiging put. Naging distansya. Naging neutralidad. Naging isang tikamusta na walang emosyon. Nagsisimulang alalahanin ng taong ito ang mga araw na umiiyak ang iba. Nagreklamo. Nagmamalasakit. Nanggigigit. At ngayon, hindi na nagtatanong. Dahil ang katahimikan ngayon ay hindi humihingi ng sagot. Ito ay tiyak. Ito ang presensya ng katapusan na nagiging maliwanag. Sinusubukan ng taong ito na makialam sa alaala ng iba. Ngunit hindi niya napapansin na wala ng ugnayan. Nandoon ang alaala. Ngunit walang emosyonal na koneksyon. Para itong isang awit na nagmarka ng isang panahon, ngunit ngayon ay hindi na tumutunog sa kahit anong lugar sa loob. Ito ay tunog lamang. Ito ay nakaraan lamang. Nalilito ang taong ito. Akala niya may kapangyarihan pa ang nakaraan. Ngunit hindi niya nauunawaan na ang nagbibigay buhay sa alaala ay ang damdamin. At kapag namatay ang damdamin, ang alaala ay nagiging isang kwento lamang. Ikinuwento ng walang emosyon. Akala ng taong ito ay maaari pa siyang bumalik anumang oras. Ngunit ang hindi pinahahalagahan ang kasalukuyan ay nawawalan ng karapatang maghintay sa hinaharap. Hindi ang iba ang tumigil. Ang taong ito ang hindi nakapansin kung kailan may natitira pang dapat iligtas. At ngayon, napapansin niya na wala ng puwang. Dahil ang kabilang panig ay hindi sarado. Puno ito. Sa mga bagong pagpili. Sa mga bagong prioridad. Sa magaan na katahimikan. Sa kawalan na walang bigat. Napapansin ng taong ito na siya ay nawalan kapag nakikita mong wala ng ibang mapaglagyan.
Lahat ng dati nagiging sanhi, nagiging hadlang. Lahat ng dati puwang, nagiging pader. Wala nang access. Walang espasyo. Walang enerhiya. Ngunit ang taong ito ay subukang gumawa ng mas emosyonal na galaw. Isang teksto. Isang tawag. Isang hiling. Ngunit lahat ay tila huli na. Wala na sa tamang oras. Hindi na nakaayon sa bagong dalas ng iba. Dahil kapag ang kaluluwa ay nagbago ng panahon, hindi na nito naririnig ang parehong mga awit. Hindi na nito nararamdaman ang parehong haplos. Hindi na ito nakakonekta sa mga nakaraan. Nakaramdam ang taong ito na siya ay nawalan. Ngunit hindi pa niya alam kung gaano kalalim. Dahil ang pinakamasakit ay hindi ang mawalan ng isang tao. Ito ay ang mawalan ng isang tao na nandyan pa pero wala nang nararamdaman para sa iyo. At nagsisimula nang mapagtanto ng taong ito ito kapag ang iba ay nakikipag-usap na may parehong kabaitan na ginagamit sa isang estranghero. Walang intimacy. Walang init. Walang kagyat na pangangailangan. Doon nagsisimulang umuga ang puso. Hindi dahil sa selos. Hindi dahil sa galit. Ngunit dahil sa kawalan ng kapangyarihan. Dahil lahat ng maaaring gawin ay hindi nagawa. At ngayon, hindi na makahabol. Ang hindi naalagaan sa tamang oras ay nagbabago. At ang nagbabago hindi laging may pagbabalik. Nakikita ng taong ito. Ngunit huli na. Huli na upang muling mahawakan. Huli na upang muling maramdaman. Huli na upang muling mabuo ang isang bagay na nawasak na sa loob. Nakaramdam ang taong ito. Ngunit ngayon, ang hindi na nakaramdam ay ang kabilang panig. At ito ang katapusan. Hindi ng isang kwento, kundi ng kapangyarihan ng taong ito sa kung ano kayo noon. Dahil ngayon, ang iba ay hindi na umiwas. Hindi na umaasa. Hindi na nagnanais. Ang iba ay simpleng namumuhay. Nang walang pasan. Nang walang bigat. Nang walang sakit na alaala. At maaaring ito ang pinakamasakit para sa nagtatangkang bumalik, ang makita na naipasa na ng iba ang lahat. Sinusubukan pa ring makahanap ang taong ito ng anumang bitak. Anumang pagdududa sa boses. Isang tingin na nagpakita ng pananabik. Isang hindi sinasadyang galaw. Ngunit wala na yon. Ang kabilang panig ay hindi na tumutugon dahil hindi na kinakailangan. Hindi na ito usapin ng kontrol. Ito ay kalayaan sa emosyon. Kalayaan na hindi kailangan mag-isip. Na hindi kailangan sumagot. Na hindi magpakaramdam. Ang taong ito ay napagtanto na hindi lang niya nawala ang isa. Nawala ang pagkakataon na muling madama. Dahil kapag ang puso ay nakakandado, walang salitang makakapagbukas muli. At hindi ito kayabangan. Ito ay instinct. Ito ay emosyonal na pagkahinog. Ito ay ang katawan na nagsasabing, tapos na. Ang taong ito ay sumusubok na lumapit sa nakaraan.
Ngunit ang kabilang panig ay nabubuhay sa kasalukuyan. At mayroon ng ibang kwento na nagpapalitan sa lugar kung saan dati ay may sakit. Mayroon ng mga bagong tawanan. Mga plano na walang bigat. Magagaan na mga umaga. Ang taong ito ay nakakaramdam ng kawalan ng sustento. At habang mas sumusubok na bumalik, mas pinapasinungalingan ang kawalan ng kapalit. Dahil kapag ang isa ay tinitingnan ka bilang nakaraan, ang anumang pagsubok na maging kasalukuyan ay tila panghihimasok. Ang taong ito ay nagsasalita tungkol sa kung ano ang nangyari. Ngunit ang kabilang panig ay nakikinig lamang na para bang nanonood ng lumang pelikula. Walang emosyon. Walang interes na ulitin. Dahil may mga sakit na nagtataguyod ng kaalaman na ang tanging posibleng daan ay umalis sa emosyon. Kahit na pisikal na malapit. Ang taong ito ay nagsisimula ng maunawaan, hindi mo maibabalik ang isang bagay kapag ang isa ay naging tao na hindi na nararamdaman para sa iyo. Walang paraan upang bumalik sa isang lugar kung saan wala ng pagtanggap. Walang daan upang muling simulan kung saan ikaw na lamang ang nagnanais ng simula. Ang taong ito ay nagpipilit. Ngunit ang katahimikan ng isa ay hindi malamig. Ito ay kaliwanagan. Ito ang katiyakan na lahat ng dapat na nasabi ay pinabayaan noong panahong ito ay masakit pa. At ngayon hindi na ito masakit. At ang hindi na masakit ay hindi na hinahanap. Ang taong ito ay napagtanto na ang totoong wakas ay hindi kapag ang tao ay umalis. Ito ay kapag siya ay nananatili, ngunit hindi na dala-dala ikaw sa loob. At doon lahat ay bumabagsak. Dahil ang taong ito ay nakikita ang isa na malaya. Nakikita ang isa na magaan. Nakikita ang isa na umiiral ng walang natitirang koneksyon. At walang mas nakababahalang makita na ang pag-ibig na dati ay tumatagos sa iyo, ngayon ay dumadaan sa iyo. Nang hindi humihinto. Nang hindi bumabalik. Nang hindi man lang napapansin. Ang taong ito ay sumubok na mabuhay sa alaala. Ngunit ang isa ay namumuhay sa kasalukuyan. Sa ibang mga pag-uusap. Ibang mga pangalan. Ibang mga umaga na walang panghihinayang sa lalamunan. Ang taong ito ay akala niya na ang oras ay makapagbabago ng mga bagay. Ngunit sa kasong ito, ang oras ay hindi nagbago kundi ang isa. Sapagkat ang nagmamahal at hindi nasuklian ay humihinto. Ngunit ang dati nang umibig at hindi pinansin ay lumalaki. Nagbabago. Naging ibang tao. Naging isang taong hindi nababalik. At napagtanto ng taong ito na nawala ang pag-ibig kapag andyan pa ito na humihingi ng pag-aalaga. Sapagkat ang pag-ibig ay hindi biglang sumusuko. Nagsusuko ito ng unti-unti. Hanggang matuyo. Hanggang maging disyerto. At ngayon, ang taong ito ay naglalakad sa disyertong ito ng mag-isa. Naghahanap ng isang echo na hindi na bumabalik. Tinatawag ang isang pangalan na hindi sumasagot.
At kahit na ang isa ay patuloy na sumasagot ng may galang, na may paggalang, wala na ang tunay na kaugnayan. Walang tunay na presensya kapag ang kaluluwa ay umalis na. Ang taong ito ay nakaramdam na siya ay iniwan. Ngunit ang totoo ay, siya ay nanatili kung nasaan siya habang ang isa ay nagpapagaling. At ngayon, wala nang lugar na pagkikita sa kanilang dalawa. At sa huli, naiintindihan ng taong ito ang hindi niya kailanman gustong tanggapin, ang isa ay wala na bago pa man umalis. Nawala na siya sa pagkakahawak na huminahon. Sa titig na umiwas. Sa sagot na hindi na dumating ng may pangangailangan. Sa ayos lang na walang kaluluwa. Sa kawalan ng anumang senyales ng tunay na presensya. At ngayon, wala nang pagkakataon. Dahil ang dating pag-ibig ay naging kawalan. Naging aral. Naging daan na walang likuan. Akala ng taong ito ay magkakaroon siya ng oras. Ngunit ang oras ay hindi naghihintay. Ang oras ay inilalantad lamang kung ano ang nasayang. At kung binabasa mo ito na may panghihinayang sa puso, ito ay dahil napansin mo na rin, walang nagpapaalam kapag huminto na sa pag-ibig. Bigla na lang tumitigil na mamuhay. At kahit gaano ito kainit, ang totoo ay simple at tiyak, ang pag-ibig na hindi inaalagaan ay nagkakasakit. At ang nagkakasakit ng labis ay namamatay. Kung ito ay umantig sa iyo, kung ito ay tumagos sa iyo, ibahagi ang video na ito sa sinumang nangangailangan ng pagninilay sa hindi pa niya kayang makita. Minsan, nauunawaan lamang natin ang katapusan kapag mayroong isang tao na may lakas ng loob na ipangalan ito para sa atin. Magkomento dito sa ibaba, anong eksaktong sandali mo na naunawaan na ang isa ay wala nang nararamdaman para sa iyo? Tapusin ang pangungusap na ito, ang mapabayaan sa katahimikan ay, kung ang mensaheng ito ay nagdulot sa iyo ng lungkot, isulat ang naramdaman ko ang bawat salita sa mga komento. At kung sa tingin mo ay may koneksyon ang pag-uusap na ito sa mga karanasan mo, o patuloy mong nararanasan, i-like mo na ngayon. Ipinapakita nito sa algorithm na ang ganitong uri ng katotohanan ay dapat umabot sa mas maraming tao. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel dahil dito hindi natin pinapawalang bisa ang tunay na sakit. Dito tayo nakakaramdam. Dito tayo nagiging mapanuri. At sa bawat video, mas malalim ang ating pagninilay.